Nagpasalamat na daan ang mga katawhan ilabina si Purok Chairwoman Diana Montinola pagkahuman nga nasayra ni ini nga ablihan na ang dalan nga nagakonektar sa kasikbit nga Purok paing sa sentrong bahin sa barangay. Sigo ni Montinola nga dugay na nilang ginapangandoy nga maablihan ang maong dalan nga maoy makapasayon sa pagpagawa sa ilang mga produkto nga gikan sa kaumahan. Nagalaom ang nahisgutan nga dilit na magdugay o maablihan na ang maong dalan. Tungod nga lisod ang kahimtang sa mga mangunguma ug mulibot sa layong dapit. Aya nila madala sa merkado ang ilang mga produkto. Gapasalamat yu ko kay bahin po sa mga katawan nga na anay maagian nga kanang dili na mag malisdan sila sirba sa pag anto silang mga uma kay lapos naman po na sa purok 5 so dagu ko pasalamat nga natagaan yun ni kamitan ang akong isa ka pu purok nga nindot nga karsada sa bahay ni Kapitan Jeffrey Salanyo sa Nesgutan ng Barangay. Gikompirma ni ini nga ilang trabahoon ang pag-abli sa mong dalan sa umaabot yung mga adlaw tungod niya ginahuman lang ang sapikas nga nagakoniktar sa ginaatangan nga tourist site nga Lake Lanao. Gipaklaro sa Kapitan nga isunod ang sa Purok 15 sa pag-abli aron nga makabenepisyo ang unom nga mga purok ...og dili na sila manglisod sa pagdala sa ilang produkto. Tanaw nato ang espeto kung asa ang pinakadako nga epekto kung halimbawa ma-open nato ni kalsadahan ni. Eh. Hmm. Ang produkto diri sa pikas nga purok ni dili na sila mulibot pa dito sa layo diri na sila pini magagi. So dool na lang isipon nila mo travel. Kung mo travel sila gikan diri sa kabuling paingon dito sa highway, mo pa sila og na, og mga naasiguro sa 30 to 50 minutes no. Otherwise diri Bakunsyom na lang nila mga 5 minutes, baryo na. Gipasalig ko sa kapitan nga dili lang magkabalaka ang mga residente nga nagpasibaw sa ilang problema sa dalan tungod nga nakahanay na ang plano ni ini na farm to market road. i open na to uh, ni siya. Hmm. Standard, sir. Standard gisa sir. pa ang barangay na nato is na asya siguro sa 10 or 12 meters. Mm Oo. So, Kaya kung tanawon nato ni siya gikan na lang kural na. Kauning lubi. Mau ni ya. Kan ikat mau ni sing dalan. Gi kan ato pengunduri. In the heart of changing lives, kinis brigada danikase, Brigada News.